Mystery girl na bagong girlfriend umano ng ex-husband ni Moira dela Torre usap-usapan sa social media. Nabuhay na naman ang usapang showbiz matapos mag-upload o mag-post si Jason Marvin Hernandez ng mga litrato sa kanyang Instagram kamakailan. Simple lang ang layunin ng post na ito. Pero iba ang naging epekto nito sa mga mata ng netizens. Dahil sa mga larawan, napansin ng lahat na may isang babae siyang kasama. Isa raw itong tila non-showbiz girl. Tahimik, simpleng salita at simple lamang din ang caption ni Jason. "Land Down Under" na may kasamang emoji ng bansa. Sa mga simpleng litrato at caption na ito, sapat na para sumabog ang usapin sa internet. Ito na ba ang bagong girlfriend? Iyan na ang unang tanong ng karamihan. Pero hindi rito nagtapos ang usapan at tila mas lumala pa. Marami ang nag-iwan ng komento at sinabi may pagkakahawig ito kay Moira. Ang tinutukoy na kahawig ng babae ay mismo si Moira dela Torre na ex-wife ni Jason. Meron pa mga nagsabi, bakit parang Moira ang aura, Moira ang vibe, Moira ang eyes. Meron din mga nagbiro at sinabing, move on na nga pero same template pa rin, at Jason, bakit parang Moira 2.0? At ang mas malala pa, sinasabi ng netizens na kilala lamang si Jason bilang isang ex-husband ni Moira at wala na iba. Pero meron rin mga nagtatanggol at sinasabing huwag manghusga agad at baka kaibigan lamang daw ito ni Jason. Sinasabi rin ng ilang netizens na hayaan na raw yung taong nananahimik at mag-move on peacefully. At sinasabing at least raw ay hindi toxic ang post ni Jason. Ayon sa netizens, aminin na daw na kapag may ganitong history na malaking heartbreak, kahit simpleng litrato lang ay nagiging malaking usapan sa publiko. Hindi pa nagbibigay ng kahit anong official statement si Jason, at hindi pa rin nagpapakilala ang misteryosong babae na kasama ni Jason. Pero dahil sa pagkahawig daw nito kay Moira, mas naging malaki, mas naging malalim at mas naging controversial ang spekulasyon. At kung totoo man daw na may bago na pag-ibig si Jason, hayaan na lamang ng iba dahil hindi rin maitatanggi at maiiwasan ni Jason na makahanap ng ibang magpapasaya sa kanya at makasama sa panghabang buhay. Ganon din daw sana kay Moira na minsan nang nadawit sa pangalan sa hiwalayang Catriona Gray at Sam Milby.